Kung ako'y mangasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng magdadaro. Daro siya, daro ako, magdaruhay kami, magdaruhay kami, buntag hantod gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, magbinumbahay kami, magbinumbahay kami, buntag hantod gabi. Kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, magsisiran kami, magsisiran kami, buntag hantod gabi. Yeah! Yun mga idol, hindi pa naka-subscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na kayo mga idol and like na din mga idol para updated kayo sa mga videos na upload ni Tatay Vlog. So yun lang mga idol, thank you and have a nice day everyone. Bye-bye!